Magandang araw mga kaidoks at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang ang home ng channel at hanapin ang store. O di kaya i-click ang more sa description at makikita nyo na ang mga produkto. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Noong Oktubre 2, 2025, pumasa sa Senado ang isang kontrobersyal na resolusyon sa botong 15-3 na nananawagan sa International Criminal Court o ICC na ilagay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa house arrest dahil sa kanyang kalusugan at edad. Ngunit tanong, may epekto ba ito sa aktual na proseso ng ICC? At ano ang posibleng pananaw ni Attorney Neri Colmenares tungkol dito? Sa resolusyon, hinihiling ng Senado na isaalang-alang ng ICC ang edad at kondisyon ng kalusugan ni Duterte. Kung mapatunayang lalala ang kanyang kalagayan sa regular na detensyon, iminungkahi ang house arrest bilang alternatibo. Ang resolusyon ay nagsasabing tugma ito sa Rules of Procedure ng ICC kung saan pinapayagan ang pansamantalang paglaya o mga restriksyon gaya ng pananatili sa isang tirahan at pagbabawal makipag-ugnayan sa mga saksi o biktima. Pero ayon sa ilang kritiko, ito isang simbolikong apela lamang. Hindi nito automatikong mapipilit ang ICC na sundin ang hinihingi ng Senado. Mahalagang linawin, ang ICC ay isang independent international court. Hindi ito nasasakupan ng anumang pambansang lehislatura. Ang desisyon kung papayagan ang house arrest ay nakabatay sa mga legal na pamantayan ng ICC mismo, kalusugan, panganib ng pagtakas, at posibilidad ng panghihimasok sa mga testigo. Kaya't kahit 15 senador pa ang bumoto, hindi nito binabago ang proseso ng ICC. Sa madaling salita, maari lamang itong magsilbing appeal to sentiment, ngunit walang legal na bisa sa The Hague. Sa mga nauna niyang pahayag, binigyang diin ni Colmenares na ang mga ganitong resolusyon ay, first, walang legal na batayan sa ilalim ng Rome Statute. Wala sa kapangyarihan ng Senado ang mag-utos sa ICC. Second, simboliko, hindi substansyal. Para sa kanya, tila pampulitikang kilos lamang ito kaysa konkretong hakbang para sa hustisya. Third, dapat manatili sa tamang proseso. Ang tunay na accountability ay nakasalalay sa mga motions, arguments at ebidensya na isusumite sa ICC, hindi sa mga resolusyong ipinapasa ng Senado. Kung kaya't sa pananaw niya, kahit may resolution na, ang epekto nito sa ICC proceedings ay malapit sa wala. Maari itong banggitin bilang expression of sentiment, ngunit ang ICC judges ay hindi obligadong isaalang-alang ito. Narito ang maingat at balanseng sa Tagalog tungkol sa posibleng epekto ng Senate Resolution sa kaso ni Duterte sa ICC.
Kung susuriin, malinaw na ang resolusyong ipinasa ng Senado ay may bigat lamang sa larangan ng dito sa Pilipinas. Maaari itong gamitin ng kampo ni Duterte bilang dagdag na argumento o pampalakas sa kanilang panig, at maaari ring banggitin ng mga hukom bilang indikasyon ng lokal na sentimiento. Ngunit sa aspeto ng probable facts, ang ICC ay nananatiling independent international court na sumusunod sa sarili nitong rules of procedure and evidence. Hindi ito obligadong sundin ang anumang panawagan ng Senado. Sa gayon, ang pinakamalapit na posibilidad ay, ang resolusyon ay hindi direktang makakaapekto sa desisyon ng ICC tungkol sa house arrest. Maaari lamang itong magsilbing pampulitikang pahayag na nagbubukas ng diskurso sa publiko, ngunit walang legal na bisa sa aktwal na pag-usad ng kaso. Sa huli, ang magiging desisyon kung papayagan ba ang house arrest ay nakasalalay pa rin sa ICC judges, batay sa ebidensya, argumento ng depensa at prosekusyon, at hindi sa boto ng Senado. Sa huli, ang resolusyong ipinasa ng Senado ay may bigat lamang sa larangan ng politika at opinyon publiko dito sa Pilipinas. Ngunit pagdating sa ICC, nananatili ang proseso sa sariling tuntunin ng korte. Ang pinakamahalagang bantayan ay kung ano ang magiging desisyon ng mga hukom sa The Hague, hindi ang boto ng Senado sa Maynila. Sa tingin ninyo, may magiging epekto ba ang resolusyon ng Senado sa aktwal na desisyon ng ICC tungkol kay dating Pangulong Duterte, o isa lang itong simbolikong hakbang sa politika ng Pilipinas? Bakit?
Ipahayag ang inyong saloobin sa comments at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam!